Ang kasaysayan ng mundo ay isang mahabang kwento ng pagbabago, pag-unlad, at pagharap ng sangkatauhan sa iba't ibang hamon, mula sa paglitaw ng mga sinaunang sibilisasyon hanggang sa modernong panahon. Ang bawat yugto ng kasaysayan ay may malaking ambag sa kung ano ang mundo natin ngayon. Kaya sa videong ito ay ating aalamin ang kasaysayan ng mundo. Kaya sit back and relax, enjoy the video. Nagsimula ang kwento ng tao sa mga sinaunang panahon, sa mga lugar tulad ng Mesopotamia, Ehipto, Indus Valley, at China. Sa mga lugar na ito umusbong ang mga unang sibilisasyon, mga lipunan na nagpasimula ng agrikultura, pagsusulat, at mga organisadong lungsod. Ang Mesopotamia, kilala bilang duyan ng sibilisasyon, ay ang lugar kung saan unang umusbong ang pagsusulat, kasama ang mga unang batas ng lipunan na tulad ng Code of Hammurabi. Sa Ehipto naman, nagtayo ng mga dambuhalang piramide at nagpaunlad ng matematika at medisina. Sa silangan, ang China ay umunlad sa larangan ng pilosopiya at sining, habang ang Indus Valley Civilization ay nagkaroon ng mahusay na sistemang pang-inhinyero. Habang lumalawak ang mga sibilisasyong ito, nagsimulang mabuo ang malalaking imperyo. Ilan sa mga pinakatanyag na imperyo ay ang Imperyong Griego, Imperyong Romano, at Imperyong Persiano. Ang mga Griego ay kilala sa kanilang mga pilosopo, tulad nina Socrates, Plato, at Aristotle, na nagbigay ng pundasyon para sa modernong pag-iisip. Ang mga Romano naman ay nagtayo ng isang malawak na imperyo na sumasakop sa buong Mediteraneo, nagpaunlad ng batas, at nag-iwan ng mga estrukturang tulad ng Colosseum. Sa gitnang panahon, nakita natin ang pag-usbong ng mga monarkiya sa Europa, ang pagbuo ng Islam sa gitnang silangan, at ang pagsiklab ng mga krusada. Sa silangan, ang China ay nasa ilalim ng dinastiyang Tang at Song, samantalang sa Africa, lumakas ang Imperyong Mali. Sa panahong ito, nakilala natin ang mga dakilang lider tulad ni Charlemagne sa Europa, at si Mansa Musa ng Mali, na tinaguriang isa sa pinakamayamang tao sa kasaysayan. Sa Asya, ang Islam ay kumalat mula sa Arabian Peninsula patungo sa Hilagang Aprika at Timog Silangang Asya, na nagdulot ng bagong kaayusan at kultura. Pagsapit ng ika-15 siglo, nagsimula ang panahon ng pagtuklas. Ang mga Europeyong manlalakbay, tulad nina Christopher Columbus, Ferdinand Magellan, at Vasco da Gama, ay naglayag upang tuklasin ang mga bagong ruta sa kalakal at mga lupain.
Sa pagdating nila sa Amerika, nagbukas ng bagong yugto ng kolonyalismo. Ang mga imperyo ng Espanya, Portugal, Inglaterra, at Pransya ay nagsimulang magpalawak ng teritoryo sa mga bagong lupain, na nagbunga ng hindi mabilang na mga pagbabago sa kultura, ekonomiya, at politika sa buong mundo. Noong ika-18 at ika-19 na siglo, sumiklab ang mga rebolusyon sa Europa at Amerika. Sa Pransya, ang Rebolusyong Pranses ay nagpatalsik sa monarkiya at nagdala ng mga ideya ng kalayaan at demokrasya. Sa Amerika, ang Rebolusyong Amerikano ay nagbigay daan sa pagtatatag ng Estados Unidos. Kasabay nito, ang industriyal na rebolusyon ay nagdala ng malalaking pagbabago sa teknolohiya at ekonomiya. Ang mga imbensyon tulad ng steam engine at kuryente ay nagpabilis ng produksyon at nagdulot ng urbanisasyon.